Uh, good morning mga idol. Uh, ito naman yung susunod namin ginagawa. Uh, naglalagay na naglalatag na kami ng bakal para sa slab. Uh, pag, uh, pagkatapos nito, yan, baka masimulan namin ang buhos. Uh, bukas, masimulan na ito ng buhos. Bukas. Ito, yung baba nito, may step to.
Sama namin guys si Kuya.
Ito, may, hag, may step pa to rito. Isang step lang. Kasi, hindi siya ipapantay dito sa may flooring na yan.
Kasama namin dito. May-ari.
Kasi kung sundin tong flooring na to sa baba, ito, ah, mababa na to dito sa ilalim.
Kuya Tagalog guys, si ating Tagalog.
Yan. Mababa na siya. Kaya tinaasan to para hindi, para umangat o kunti ang ano, flooring. Kaya naglagay kami ng isang step pa rito bago ito flooringan. May step to siya. Itong grills na to, tatanggalin na to. Kasi dito yung dadaanan nila. Yan. Tsaka ito naman dito. Ito naman yung ano, ah, may hagdan pa to rito. Papunta rito sa rooftop. Yan o.
Uri yan, dalawa.
Yan, may rooftop to.
Ay,
Kaya kailangan pa ng ano dito, uh, isang hagdan para ma ano yung magkaakyat dito sa rooftop. Ito, rooftop na yan. Yan, nakita niya sa taas na yan. Rooftop yan dito sa may dating bahay na yan. Kaya magkaroon kami ng hagdan dito. Uh, tingnan ko may-ari kung anong gusto niya, bakal o buhos. Ay kung bakal, di bakal. Kung buhos, di buhos. Wala tayong magagawa, ay ang gusto nila. Kaya tayo, sunod lang tayo. Sa ito na yung ginagawa namin ngayon. Uh, nagba, naglalatag na kami ng bakal. Para bukas, mabubuhusan na siya.